Okay, mayong adlaw na sabi ko rin tanan mga kaigsunan. So, naanapod ni Dre sa ah, pag ah, kahig, kahig, ini nga mong mga minasa nga siminto, balas, mga kaigsunan. No? So, kalingawan na nato ni kahig. Ay, ah, importante ano yung kining uh, ah, mga lalom-lalom, ah, uh, -lalom, ano yung ato ang tapakan. No? Ah, ito ano siya tapakan. Ito ang iplin. Iplin na ito gamay. Bahala o dili kayo siya ma-smooth. Ang importante nga uh, uh, wala na yung mga bangag-bangag. So, makloringan na niya siya dali dapit sa sulod. Okay, so, kalimawan na na itong kahig. Eh. Uh, simple lang kayo ng mga pagkatrabaho. No? O, samtang si Brother Milian ng agi nagpasaan o balas, naghakot o balas, o napunay sa kaisuunan to, no? Tabang yung tao, naghakot o balas. Okay, so salamat kayo sa mga kaisuunan na uh, kinasinkasin nga mga tabang, no? Sa ato ang uh, pagtrabaho sa balay sa Gino'o. Oh. Okay, so salamat usab sa mga kaisuunan nga nag-suporta ka na to. Okay, so may madlaus yung tanan o God bless.